Hello guys! Good morning! Nandito kami ngayon guys sa aming kapilya. Na-assign kami sa kusina kasi nagluluto kami kay ano ngayon, monthly mass sa aming kapilya. Mayroon pari magmisa kaya handaan namin ng almusal. So ito ako ngayon, mayroon kakasama. Ito kami mag-preparasyon, mag-prepare kami sa aming lulutuin. Mag-ano na kami sa aming mga pagkain na lulutuin. Ito na guys, yung ginagawa ko ngayon, ito ampalaya kasi lutuin ko ito na, lutuin ito ng ginisang ampalaya na may egg. O ito ah. O. Meron pa akong kasama dito no na nagluto na sa ibang ibang recipe.
Ampalaya, oh.
Kaya ito na ngayon, ito ang inano ko muna. O tingnan mo, oh, natapos ko na pag ano, slice ang ampalaya. Yan. Hello, good morning mga ka-sister. O, dito mga sister ko, oh, nga darating na. So, isa-isa kami dito may mga assignment. May MBG. Okay, ang MBG man rin ako pero dito ako sa kusina kasi kami ang sponsor, kami ang magpakain sa pari. Kaya ito, dito naman kumare ko, ito naman ka-sister ko, oh, siya magbasa. Reader siya. O, tingnan mo, oh. Ah, happy-happy siya, oh. Tingnan mo siya, oh. Oh, reader siya ngayon. Oh. O, tapos na, oh. Tingnan mo, oh. Ito na, ready na ito sa lulutuin. Marami kami niluluto. Mayroon kaming pansit bami, mayroon kaming lumpia, pinaksiw na isda, pinirito na isda, ampalaya. So, marami kaming recipe. Oh, yun, kasi pakainin naman namin ng mga kasamahan rin namin. Hindi man lang kung pare yung handaan namin. Ito na, tingnan nyo guys, oh, inumpisahan na pagluto itong ampalaya. Ginisang ampalaya na with egg. Ito ang paborito namin dito kasi ma-vitamin ito na pagkain, masustansya ito na pagkain. Tingnan nyo guys, oh. Ginisa na yung mga ingredients. Ito na. Nilagyan na ng maraming ano, spices. Mga may atsal, ahos, bombay na nilagay ito, ginisa sa mantika at saka yung kamatis. Oh. Tingnan nyo guys ang niluto namin, oh. Tingnan mo, oh. Yan, masarap ito.
Walang luto na ampalaya. Mayroon naman kami niluto na fried na lumpia. Hindi ko lang pinakita. Ito na lang ang ampalaya kasi naumpisahan pag-slice namin ito, oh. Diba ang sarap, oh. Ang masarap. Sa tingin ko lang, masarap na. Sa tingnan nyo, masarap na kasi maraming rekados at maraming itlog yung ilagay namin para masarap. Yan. Oh, hintayin mo na kada sandali, tinakipan mo na para maano, ma-absorb. Oh, ito na. Yan na, tingnan nyo, oh. Hinalo-halo na naman at saka ilagay na yung itlog na binatil na egg. Oh, yan. Oh. Dahan-dahan ilagay, dahan-dahan, dahan-dahan. Dahan-dahan lang, yan. Oh, di ba? Ang sarap ito, masustansyang gulay. Yan, palagi kami nagluluto pag kami ang ma-sponsor, kami ang ma-assign dito. Yan ang recipe na lulutuin namin. Isa yan ang recipe kasi may itlog na, may gulay pa, di ba? Yan. Try nyo, magluto kayo para pang ano, pang almusal. Yan, oh, di ba? Maraming itlog, oh. Maraming atsal nilagay namin, oh. Tingnan nyo, di ba? Yan, masarap. Masarap ito na mga masustansya na gulay. Yan, guys.